Another day, another ride. So sa araw na ito, samahan nyo kami sa aming ride papunta sa Pagsanjan Church. Tanghali na kami naka-ride out dahil bandang 4 AM, basa pa yung daan kaya hinintay muna namin na matuyo ito. Time check, exact 9 AM nang dumating kami sa Los Baños. Ito yung first stop namin dahil sobrang init at sinamahan pa ng sobrang traffic. First time nga pala namin mag-ride out dito sa Laguna gamit ang aming mga bisikleta at hindi namin alam na sobrang traffic pala dito. Pero maganda din pala pumadyak dito dahil puro patag lang. Last 20 km, dito nagkaroon kami ng aberya dahil naplatan si Janjan. 10:30 AM nang dumating kami sa Pagsanjan Arch at dumiretso muna kami sa church. Dito na kami nag-lunch sa drop by, malapit ito sa church. Hindi na din kami lumayo para maghanap ng ibang kainan dahil sa sobrang init. After namin kumain, tamang picture-picture muna sa arch bago umuwi. Habang pauwi na kami, dito medyo makulimlim na at sobrang lakas na din ng headwind. Hanggang sa inabutan na kami ng malakas na ulan. After ng malakas na ulan, init naman ang sumalubong sa amin.
Woo! Hapon Gaming! Este, maghapon Gaming. Diyan ano, medyo flat yung harapan niya. So, bale ginagawa na lang namin, binobomba-bomba na lang namin.
Hanggang dito na lang at maraming salamat sa panonood. And see you sa next ride.